Kamusta po? Welcome sa Tatag Senior, ang lugar kung saan ang kalusugan at sigla ay walang edad. Kung gusto mong tumanda ng malakas at masaya, subscribe na po sa aming channel at samahan kami sa bawat video. Tara na! Naranasan mo na bang tumingin sa orasan, tahimik, esperando ang tawag na hindi dumating? O kaya'y naglalakad sa bahay habang ang tanging maririnig mo ay ang tunog ng sarili mong mga hakbang? Ang pagtanda ay natural, pero kapag pumasok ang kalungkutan, tahimik itong sumisira. Hindi ito drama. Totoo, ang kalungkutan ay maaaring pumatay. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang matagal na pag-iisa ay nagpapataas ng panganib ng sakit sa puso ng halos 30% at pinadodoble pa ang tsansa ng pagkakaroon ng demensya. At hindi lang ito tungkol sa emosyon. Ramdam ito ng buong katawan mo. Tumataas ang presyon, humihina ang resistensya at ang utak mo ay parang laging nasa alerto. Naaapektuhan ang memorya, konsentrasyon at kahit ang mood mo. Ang katahimikan ng bahay tumatama sa loob at hindi mo kailangang maghintay na tumanda ng husto para maramdaman yan. Marami, sa edad na 50 pa lang, ay nakakaranas na. Lalo na kapag nagsimula ng lumayo ang mga anak, nababawasan ng mga kaibigan, at ang araw-araw ay nagiging tahimik. Baka pinapanood mo ang video na to mula sa isang tahimik na lugar dito sa Pilipinas, Cebu ba, Davao, Quezon, o isa bang maliit na baryo sa tabing dagat? I-type mo sa comments kung taga saan ka, gusto naming malaman. Dahil saan ka man naroroon, ang epekto ng kalungkutan ay totoo. Pero may paraan. May mga hakbang na pwedeng gawin para gawing mas makabuluhan ang yugtong ito ng buhay. Pwede itong maging masigla, malusog at masaya. At ang unang hakbang nagsisimula sa katawan. Pag sinabing kalusugan ng matatanda, ang naiisip agad ng karamihan ay gamot, doktor at laboratory tests. Pero may mas makapangyarihan pa riyan at nasa iyo na ngayon ang paggalaw. Hindi ito tungkol sa takbuhan o gym. Simpleng bagay lang. Tumayo mula sa upuan, iunat ang katawan, maglakad sa paligid, magdilig ng halaman, sumayaw kahit mag-isa o kaya'y umakyat ng hagdan sa halip na mag-elevator. Gawa ang katawan ng tao para gumalaw. Kapag hindi gumagalaw, dun ito nagsisimulang masira. Ang kawalan ng aktibidad ay konektado sa mga sakit gaya ng altapresyon, diabetes, osteoporosis at depresyon.
Pero kapag kumikilos ka, naglalabas ang katawan ng serotonin, hormone ng kasiyahan. Lumalakas ang buto, bumubuti ang balanse at nababawasan ang tsansa ng pagkadapa na siyang pangunahing dahilan ng pagkakaospital sa mga matatanda. At ang mas mahalaga pa, sa bawat galaw mo, may mensaheng pumupunta sa utak mo na ikaw ay buhay, aktibo at may kontrol pa sa buhay mo. Tumataas ang tiwala mo sa sarili, lumalakas ang loob mo at unti-unting bumabalik ang gana mo sa araw-araw. Kahit mag-isa ka lang sa bahay, kahit walang kasama, ang paggalaw ay desisyon na nasa kamay mo. 30 minutos bawat araw, kahit hatiin pa sa maliliit na sandali, sobrang laki na ng epekto. Maglakad pagkatapos kumain, mag-inat habang nanonood ng TV, ikutin ang braso habang nagluluto ng kanin, lahat yan may ambag. At kapag gumalaw na ang katawan, unti-unting sumusunod ang isipan. Biglang may sigla, may interes ulit sa buhay. Doon papasok ang isa pang mahalagang bahagi, ang koneksyon sa kapwa. Kahit wala ang pamilya sa tabi mo, maraming naniniwala na habang tumatanda, natural lang na kumunti ang koneksyon. Nawawala ang mga kaibigan, busy ang mga anak, at parang ang oras ay lumilihis ng direksyon. Pero kahit wala kang anak sa tabi, kahit wala kang malaking network, posibleng at kailangan na bumuo ng bagong ugnayan. Hindi lang to tungkol sa may makausap, kalusugan ito, buhay ito. May mga pag-aaral dito mismo sa Asia na nagpapakitang mas mahaba ang buhay ng mga taong may aktibong koneksyon. Mas bihira silang magkasakit. Mas malayo sila sa sakit gaya ng Alzheimer. Yung simpleng may kausap ka, may karamay, may kasamang tumawa o manahimik, binabago nito ang utak mo. Ang napapalabas ang oxytocin, hormone ng pagmamahal, na hindi lang nagpapasaya kundi nagpapalakas din ng immune system. Pero paano kung mag-isa ka? Magsimula sa kaya mong gawin. Makisali sa mga aktibidad sa barangay, pwede sa simbahan, community center, grupo ng lakad, klase sa pagluluto o paggawa ng handicrafts. Kung nasa malayong lugar ka, may mga grupo online para sa seniors. Oo, medyo nakakailang sa una. Pero ang teknolohiya ngayon, tulay na para sa mga taong magkalayo. Kahit simpleng usap sa kahera sa tindahan, ngiti sa kapitbahay o konting kwento sa botika, gumagalaw na ang utak mo. Ang sikreto, yung pagiging bukas mo, pagbibigay ng puwang para sa iba kahit paunti-unti.
Maraming totoong pagkakaibigan ang nagsisimula sa maliliit na sandali. At habang pinapapasok mo ang mundo sa puso mo, may isa pang nangyayari. Nabubuhay ulit ang isipan mo. At yan ang tatalakayin natin sa susunod, paano panatilihing aktibo ang isipan para manatili itong kakampi mo habang tumatanda ka. Ang pagbabasa araw-araw ay isa sa mga pinakamakapangyarihang gawain na pwede mong gawin. Pwede itong lokal na dyaryo, isang nobela, o kahit cookbook na nagtutulak sa'yo na subukang lutuin ang isang bagong putahe. Kapag natututo ka ng bagong kasanayan, tulad ng pagtugtog ng instrumento, pag-aaral ng bagong wika, o kahit pag-explore ng isang app sa cellphone, pinapagana mo ang mga parte ng utak na responsable sa memorya at konsentrasyon. Pati mga simpleng larong palaisipan, crossword, puzzles, board games, at simpleng math problems, nakakatulong para manatiling aktibo ang isipan. Pero hindi lang ito tungkol sa pag-iisip. Kapag nakikipagkwentuhan ka tungkol sa iba't ibang bagay, nakikinig sa karanasan ng ibang tao o nagre-reflect sa nangyayari sa paligid, nababanat ang utak. At kapag aktibo ang isipan, mas lumalakas ang loob, mas positibo ka, mas handang harapin ang pagbabago, lungkot at kahit pisikal na sakit. Sa bawat sandaling inaalagaan mo ang iyong isip, hindi lang memorya ang pinapalakas mo. Pinapalakas mo rin ang kakayahang magdesisyon, tumuklas ng solusyon, at manatiling masigla sa buhay. Pero tandaan, tulad ng makina, kailangan din ng utak ng tamang gasolina. At ang gasolina na yan ay kung ano ang nilalagay mo sa plato mo araw-araw. Direktang konektado ang pagkain sa nararamdaman mo. Maraming hindi nakakapansin, pero minsan, ang pagkapagod, lungkot o kawalan ng gana ay galing sa kung ano ang kinain mo. Ang nutrisyon ay isa sa pinakanaiisasantabi na aspeto ng kalusugang emosyonal, lalo na sa mga taong mag-isa sa bahay. Kapag mag-isa ka, madaling masanay sa kung anong mabilis at madali, na kadalasan hindi rin maganda. Mga delata, instant noodles, soft drinks, tinapay na puti, pritong pagkain, matamis, lahat ng yan nakakaapekto sa utak. Nagdudulot sila ng biglang pagtaas at pagbagsak ng asukal sa dugo na nauuwi sa inis, kaba at pagod. Habang tumatagal, nagiging chronic inflammation ito at hindi lang katawan ang naaapektuhan, pati isipan, pero kabaligtaran naman, may mga pagkain na parang gamot sa utak. Pwedeng magpalakas ng resistensya, magpagaan ng pakiramdam at protektahan ang memorya. Mga isdang gaya ng sardinas at salmon ay mayaman sa omega-3 na sobrang importante para sa utak.
Mga gulay na berde gaya ng spinach at malunggay ay may mga bitamina na pumipigil sa pagkalimot. Mga prutas gaya ng strawberry at blueberry nakakatulong labanan ang pamamaga at pagtanda ng mga cells. At syempre, huwag nating kalimutan ang bituka, kilala na ngayon bilang ikalawang utak. Dito ginagawa ang malaking bahagi ng serotonin, ang hormone ng kasiyahan, kaya mahalaga ang pagkain ng mayaman sa fiber, gaya ng saging, oatmeal at lutong gulay. Sa ganitong paraan, napapangalagaan mo rin ang emosyonal mong kalusugan, kahit simpleng pagkain lang na ikaw mismo ang naghanda, basta masustansya at makulay, isa na itong akto ng pagmamahal sa sarili, para mong sinasabing, mahalaga pa rin ako, inaalagaan ko ang sarili ko. Ngayon, oras na para pagdugtungin lahat ng napag-usapan natin. Dahil hindi mahalaga kung nasaan ka ngayon, ang mahalaga kung ano ang gagawin mo mula ngayon. Yan ang magdidikta kung anong klaseng buhay ang meron ka sa mga darating na taon. Ang pagtanda ay hindi mapipigilan, pero ang pagpayag na maging sakitin, malungkot o mawalan ng sigla, hindi kailangang tanggapin na parte ng pagtanda. Ang mga desisyon mo ngayon, sa katahimikan ng bahay mo, sa takbo ng araw mo, ang siyang huhubog kung mabubuhay ka lang o talagang mabubuhay. Nakita mo na ang kalungkutan ay hindi lang damdamin, kondisyon ito na nagbabago sa katawan at utak mo, pero hindi ito permanente. Kapag gumalaw ka, kahit wala kang kasama, may bumubukas sa loob mo. Kapag nakipag-usap ka, kahit simpleng kumustahan lang, bumabalik ang pagkatao mo, ang sigla mo, ang lakas mo. Kapag hinamon mo ang utak mo, gumigising siya. At kapag pinili mong kumain ng may malasakit, hindi lang katawan ang pinapakain mo, binubuhay mo ulit ang sarili mo. Huwag mong hintayin ang iba para iligtas ka. Ikaw ang simula ng sarili mong pagbangon. Simulan mo sa maliit, lakad sa umaga, ang pagbabasa, bagong recipe, isang tawag, isang ngiti. Ganyan nagsisimula ang mas magaan, mas masigla, at mas masayang buhay. Ngayon, gusto kong malaman, alin sa mga ito ang ginagawa mo na? At alin ang gusto mong subukan simula ngayon? I-share mo sa comments. Baka ang kwento mo ang magbigay ng lakas sa iba. Kung may naitulong sa iyo ang video na ito, paki-like, paki-share sa iba na kailangan ding makarinig nito at huwag kalimutang mag-subscribe. Dito sa channel na ito, ang kalusugan mo ay siniseryoso, malinaw at may malasakit. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa. At habang humihinga ka, laging may oras para magsimulang muli.